Nang nagsabi ng nagawa niyang kabutihan ay nanunumbat or nagyayabang na. Minsan, kailangan niya rin itong banggitin sa mga pagkakataong pinalalabas siyang masama ng mga taong nakinabang ng kanyang tulong na hindi man lang marunong maka-appreciate. Tandaan natin na hindi porket hindi nagsasalita or hindi kayo pinapatulan ng isang taong mabait, eh panalo na kayo. Dahil minsan, ayaw lang nila ng gulo at mas pinipili na lang ang manahimik. Pero hindi yun lisensya para abusuhin sila. At take note, kapag ang mga taong tumulong sa'yo eh kinalaban mo sa maling paraan, asahan mo, mas lalo yan silang ibibless ni Lord. Habang ikaw, na tinulungan na nga't lahat, eh masama pa rin ang balik mo sa kanila. Maniwala ka, hindi ka makakaalis sa kinalalagyan mo ngayon. Kaya matuto kang maka-appreciate ng mga taong tumulong sa'yo at huwag silang palabasin na masama para lang magmukha kang kaaya-aya sa mata ng iba.